Hello guys, ito naman yung tutorial ng elevator effect. Ituturo ko sa inyo guys, step by step para masundan nyo. Basic lang to guys. Siyempre, una, gagawa muna tayo ng video. Acting muna tayo guys, na kunyari, sasakay tayo ng elevator. Ganyan lang kadali. Tara na sa CapCut. Punta sa CapCut, pindutin, tapos pindutin ang new project. Pindutin yung video na ating ginawa. Ayan, pindutin yung add. Ngayon, puntahan muna natin yung video, yung pinakadulo. Ayan, tapos pindutin natin yung CapCut, i-delete. Ayan. Pagkatapos, pindutin yung plus sa gilid. Tapos, pindutin natin yung elevator effect. Pindutin yung add sa baba. Pagkatapos, pindutin para ma-highlight. Tapos, hanapin natin yung overlay. I-long press natin yan. Tapos, i-drag papunta sa unahan. Pindutin para ma-highlight. Hanapin yung transform. Pindutin yung transform. Pindutin yung resize. Pindutin yung aspect ratio, 9.16. I-resize na natin yung elevator effect. Tanggalin natin yung mga hindi kasali. Kayo na bahala mag-resize guys. Basta ang kailangan natin yung pintuan lang ng elevator. Pag okay na, pag na-resize nyo na, pindutin lang yung check sa taas. Ngayon guys, hawakan nyo na yung screen nyo, yung elevator effect, magalaw-galaw man yan. I-adjust nyo yan. Pwede yang paliitin, pwede yang palakihin. Ngayon guys, isakto nyo yan sa pintuan nyo. Kayo na bahala mag-adjust dyan. Pag na-adjust nyo na, i-play natin yan ng dahan-dahan kasi tanggalan natin yan ng green. Pindutin para ma-highlight. Tapos hanapin natin yung remove BG. Ayan, tapos chroma key. Remove yung bilog para mawala yung green. Tapos i-adjust nyo yung intensity. In-adjust ko yan sa 67. Ngayon, pag okay na, pag na-adjust nyo na, pindutin nyo lang yung check sa taas. Ngayon, balik tayo sa unahan. I-play natin. O, di ba? Nagbukas na siya na wala pa tayo nakapindot. Pindutin yung arrow sa gilid. Tapos, hanapin natin yung freeze. Pindutin ang freeze. Ngayon, i-try natin kung timing na ba. Ayan, nakapindot na tayo bago siya bumukas. Ngayon, sa pagsara naman, timing na siya guys. Pindutin na natin yung dulo para ma-highlight. Tapos, pindutin yung split. Tapos, pindutin para ma-highlight. Tapos, delete. Ngayon, balik tayo sa unahan. Pindutin para ma-highlight. Tapos, hanapin natin yung duplicate. I-duplicate natin yan guys. Pindutin ang duplicate. Pindutin yung unahan para ma-highlight. Tapos, hanapin natin yung overlay. Yun, naka-overlay na. Nasa baba na siya. Hanapin naman natin yung mask. Kasi ima-mask natin yan guys. Pindutin yung mask. Pindutin yung rectangle.
Tapos, invert sa baba. Ngayon guys, hawakan nyo na yung screen nyo. Palakihin nyo na yung pintuan ng elevator. Ayan. Pagkatapos, check nyo lang sa baba. Ngayon guys, export muna natin yan. Pero hindi pa tayo tapos ha. Hintayin lang natin mag 100%. Tapos pindutin yung done. Tapos balik tayo sa new project. Pindutin natin yung kaka-export lang. At yung video na wala pang edit. Pindutin yung add sa baba. Ngayon guys, puntahan natin yung second clip. Yung video natin na wala pang edit. Pindutin para ma-highlight. Tapos, hanapin natin yung overlay. Pindutin ang overlay. Ngayon, naka-overlay na siya guys. I-drag natin yan sa unahan. Tapos guys, hanapin natin yung remove BG. Tanggalan natin yan ng background. Tapos, pindutin yung auto removal. Huwag kayong mag-alala guys kung naka-pro yan. Gagawa natin yan ng paraan mamaya. Hintayin lang natin mag-green check sa taas bago tayo mag-check mark sa baba. Ngayon guys, i-try muna natin kung anong kinalabasan. Di ba yung tao hindi nakapasok, kita siya oh. So, ang gagawin natin guys, hanapin natin yung oras, yung nakaharap ka na sa pintuan. Pindutin para ma-highlight, pindutin yung split, tapos pindutin yung delete. Ayan, okay na yan guys. Yan, nakapasok na yung tao. Ngayon, pindutin natin yung CapCut. Pindutin para ma-highlight, tapos delete. Ayun guys, okay na to. Subukan na natin sa umpisa. So ngayon guys, dahil naka-pro tayo, mag-screen record tayo guys. Ituro ko rin sa inyo paano. Pindutin lang yung square sa gilid. Yan, lumaki na siya. Tapos, i-slide down nyo lang yung screen nyo guys. Tapos, pindutin natin yung control panel sa may right side. Tapos, edit switches. Ngayon, hanapin nyo na yung screen record. Pag napindot na yung screen record, i-play naman natin yung video. I-play natin hanggang sa matapos guys. Ayan. Kapag matapos na yan, i-stop na natin yung recording. Ganun lang kadali guys. Sana nakatulong sa mga baguhan.